Ang Amerikanong presidente na si Donald Trump ay nahaharap sa banta ng pagbubunyag. Sa United States, umiigting ang pag-uusap tungkol sa paglalathala ng mga file ni Jeffrey Epstein na posibleng maglinaw sa koneksyon ni Donald Trump at ng kontrobersyal na kriminal na sexual. Kamakailan, aktibong sinusubukan ni Trump na alisin ang mga hinala sa kanya at itinuturo ang sisi sa mga demokratiko. Humiling pa siya sa kagawaran ng katarungan ng Estados Unidos na magsagawa ng bagong investigasyon tungkol sa ugnayan ni Epstein sa Demokratikong Partido at maging sa ilang malalaking bangko sa Amerika. Pero alam niyo ba ang lahat ng detalye ng maingay na Amerikanong iskandalong ito? Sa episode na ito, ikukwento ko kung ano ang nangyayari at ang posibleng epekto nito kay Trump. Bakit naging kontrobersyal sa Estados Unidos ang mga materyales ng kaso ni Epstein? Ano ang nabanggit tungkol kay Donald Trump sa mga dokumentong ito? At paano ginagamit ng mga kalaban ni Donald Trump ang kaso ni Epstein laban sa kanya? Ako si Alexi Pechiy. Pag-usapan natin ang paksang ito. Pero bago magsimula, mag-subscribe kayo sa channel na ito, mag-like, magkomento, at mag-subscribe sa aking Telegram channel na Pechiy News. Makikita ang link sa video description. Dito kami agad naglalathala ng balita kapag may bagong impormasyon. Kung gusto ninyong suportahan ang channel na ito sa YouTube, maaari ninyong gawin ito sa pamamagitan ng kahit anong donasyon o paid subscription gamit ang mga link at detalye sa description ng video na ito. Pumili kayo ng kahit anong format na komportable para sa inyo. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta mula sa inyo. At maaari rin ninyong gamitin ang Q R code na nasa inyong mga screen. Kaya, noong nakaraang linggo, muling naging mainit ang kwento ni Jeffrey Epstein sa Estados Unidos ng Amerika na nagdulot ng malaking problema sa imahe, lalo na kay Donald Trump. Noong ikalabindalawa ng Nobyembre, ang Komite sa Pagsubaybay at Reforma ng Pamahalaan ng Kapulungan ng mga Kinatawan ng Kongreso ng Estados Unidos naglabas ng dalawampung libo mahigit na pahina ng dokumento ukol sa kaso. Karamihan dito ay mga email na palitan mula dalawang libo at labing isa hanggang dalawang libo at labing dalawa. Ano ba talaga ang kaso ni Epstein? Ang bilyonaryong financier ay inakusahan ng human trafficking ng mga menor de edad na mula labing apat na taong gulang mula isang libo siyam na raan siyamnapu't apat hanggang dalawang libo't apat. Ayon sa paratang, siya at ang kanyang mga kasabwat ay nagre-recruit ng mga dalaga. Inaalok sila ng pera kapalit ng kunwaring masahe na nauuwi sa mga gawaing sexual. Hindi umabot sa hatol ang kaso. Noong dalawang libo at labing siyam namatay si Epstein sa Estados Unidos ng Amerika. Nabuo ang mga koneksyon sa Estados Unidos na doon mismo sa Estados Unidos ng Amerika ay nilikha. Sa Estados Unidos ng Amerika ay may mga koneksyon. Sa Estados Unidos ng Amerika ay nabuo. Sa Estados Unidos ng Amerika ay nabuo ang mga koneksyon. Sa Estados Unidos ng Amerika, nabuo dahil sa koneksyon sa Estados Unidos ng Amerika nabuo doon. Sa Estados Unidos ng Amerika, nararapat.
Maraming politiko at negosyante ang lumipad ayon sa flight log. At ang pinagmumulan ng mga spekulasyon sa kasong ito ay ang posibleng pag-iral ng tinatawag na listahan ng mga kontak ni Jeffrey Epstein na maaaring naglalaman ng talaan ng mga taong maaaring naging kliyente niya. Ngunit ang pagkamatay ng akusado ay naging imposible ang pagsasagawa ng paglilitis, kung saan sana ay naipresenta ang mga ebidensya at iba pang mga materyales ng investigasyon. Ginamit ito ni Trump noong panahon ng kampanya. Ipinangakong gagawing publiko ang lahat ng materyales ng kaso ni Epstein. Gayunpaman, pagbalik niya sa White House, ay paulit-ulit niyang pinatagal ang prosesong ito na naging sanhi ng galit ng konserbatibong bahagi ng sarili niyang mga taga-suporta, ang tinatawag na Make America Great Again. At ngayon, ginagawa ni Trump ang lahat para pigilan ang anumang pagtatangka na ilantad ang mga file, kahit na siya mismo ay bahagyang nanalo sa eleksyon noong dalawang libo at dalawampu't apat dahil sa pangakong ipapakita sa lahat kung ano no ang nakatago sa mga file na ito ni Epstein. At ito ang pinakamahalagang tanong na gumugulo sa isipan ng lahat. Ano nga ba ang nakatago sa mga dokumentong ito? Walang direktang paratang laban kay Donald Trump sa mga dokumento, ngunit maraming banggit tungkol sa kanya na lalo pang nagpapalakas ng mga spekulasyong politikal. Sa mga liham niya sa kanyang kasabwat na si Ghislaine Maxwell, tinawag ni Epstein si Trump na isang asong hindi tumatahol. Kahit na maraming oras ang ginugol kasama ang mga biktima ng sexual na krimen, hindi nabanggit si Trump sa kanilang mga pahayag. Tahimik lang siya. Sa mensahe kay mamamahayag Michael Wolff, may akda ng bestseller na Apoy at Puot ukol kay Donald Trump. Sabi ni Epstein, siyempre, alam ni Trump ang tungkol sa mga babae dahil hiniling niya kay Ghislaine na tumigil. Ibig sabihin, alam ni Trump ang pagre-recruit ni Ghislaine at pinatigil niya ito. May mga kwentong biro rin sa liham. Sinulatan ni Epstein si Maxwell na si Trump ay muling tumitingin sa mga babae sa pool at baka mabangga ang pinto kung hindi mag-iingat. Karamihan sa mga email ay pumupuna kay Trump bilang baliw at maruming negosyante. May detalyadong pagmamanman ng biyahe mula sa piloto ni Epstein para makoordina ang ruta at maiwasan ang di sinasadyang pagkikita sa parehong paliparan. Sinabi ng tagapagsalita ng White House na si Karoline Leavitt sa isang briefing na ang mga materyales na ito, ayon sa kanya, ay wala talagang pinatutunayan maliban sa hindi gumawa ng masama si Pangulong Trump. Sumulat si Donald Trump sa Truth Social. Pinapainit na naman ng mga Democrat ang issue ng panlilinlang ni Jeffrey Epstein. Gagawin nila ang lahat para ilihis ang atensyon sa kapalpakan nila sa paghawak ng shutdown. Gayunpaman, hindi sumusuko ang mga Demokratiko at ilang Republikano at hinihiling nila ang buong paglalathala ng lahat ng materyales ng kaso, kasama ang mga larawan at video. Mahalaga ito. Nakita na ang mga chat at email, pero hindi pa ang mga larawan at video.
Nakuha ang mga pinakahuling dokumento sa kaso ni Epstein dahil sa kahilingan ng mga miyembro ng Komiteng Demokratiko, kahit tinutulan ng ilang Republikano. At ang pagsisiwalat ay itinakda sa isang partikular na sandali at ang mismong kasaysayan nito ay parang isang political thriller. Isang espesyal na panukalang batas, ang batas para sa transparency ng mga file ni Epstein, ang inirehistro sa Kongreso para mapilitang ilabas ng Kagawaran ng Hustisya ng United States ang mga materyales ng kaso. May matinding labanan ngayon para sa pagpasa nito. Hindi inilalagay ni Speaker Mike Johnson ang panukalang batas sa deliberasyon gamit ang kanyang kapangyarihan. Halimbawa, pinauwi niya ng maaga ang kapulungan para magbakasyon tulad noong Hulyo. Nagpasimula ng espesyal na petisyon ang mga kongresista para pilitin si Mike Johnson na ilabas ang panukalang batas sa botohan. Isang lagda na lang ang kulang nila para makumpleto ang kinakailangang bilang ng pirma. Mayroon silang dalawang daan at labing pito, kailangan ay dalawang daan at labing walo. Naging susi sa kasunod na pangyayari si Kongresista Adrita Grijalva. Siya, hindi tulad ng ibang mambabatas, ay nahalal sa isang espesyal na halalan noong Setyembre dalawampu't tatlo. Dahil sinabi na ni Grijalva na pipirma siya, aabot sa dalawang daan at labing walo at lahat ay may berdeng ilaw. Pinatagal ni Speaker Mike Johnson ang pagtanggap ng panunumpa, binanggit ang iba't ibang dahilan. Pinauwi niya lahat para magbakasyon, tapos biglang may shutdown at iba pang sinabi. Pero sa huli, dahil sa pampublikong pressure at banta ng mga kaso sa korte, napilitan din siyang umatras. Nanumpa si Grijalva noong Nobyembre labindalawa at agad nilagdaan ang petisyon. Napilitan si Speaker Johnson na isalang ang panukalang batas para sa deliberasyon na posibleng mangyari ngayong linggo. May sapat na boto sa mababang kapulungan ng Kongreso, ngunit kailangan pa ring suportahan ng mataas na kapulungan. Ibig sabihin ng Senado ang panukalang batas. Mas matibay ang posisyon ng mga Republikano doon at kahit bumoto ng pabor ang Senado, pwedeng iveto ni Trump. Kahit may ibang paraan si Trump na ikinuwento ko sa ibang episode sa YouTube channel na ito, kaya panoorin nyo rin. Gayunpaman, kahit papaano, para sa mga patuloy na spekulasyon at pagbato ng masamang imahe kay Trump, ang panukalang batas na ito ay akmang-akma. Parang nahanap ng mga demokratiko ang paraan para ilayo ang ilang taga-suporta ng United States President sa kanya. Napakakakaiba na si Trump na nangakong ilalabas lahat ng file noong kampanya ay umiiwas at ginagawa ang lahat para hindi ito mailabas. Mahalaga ito lalo na para sa midterm elections sa Kongreso sa taglagas ng susunod na taon. Ngayon, sinusubukan ni Trump na baliktarin ang sitwasyon at gawing sandata laban sa mga Demokrat ang mga file ni Epstein. May hiwalay akong episode tungkol dito, Kaya mag-subscribe na kayo sa aking YouTube channel at bisitahin ito ngayon. Kung gusto ninyong mas maintindihan kung ano talaga ang nangyayari sa kasong ito, dito ko muna puputulin ang usapan. Isulat ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Iyan lang po. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.